2 minutes we have to microwave only.
Yeah.
This is the grilled chicken, but it's from the Saudi style. Up or down, up and down, up and down.
Mm.
Please, eat, baby.
Don't want it. It's got it, don't want.
Wait for a while. Tayon? Sino? Bakit? Wait, Baba, please. Hi, guys. Update kami, guys.
Sabay-sabay nga pala kami nagkasakit dito sa bahay. Ayan, pakatapos ko, nahawaan ko yung anak ko, guys. Ngayon wala nang lagnat yung anak ko. Ako ano na lang, ubo. Ayan. Tulog yung anak ko, guys. Tulog yung anak ko. Galing sa park. Pinakain siya ng papa niya. Dumede. Ayan, nakatulog. Ayan. <coughs> Ganda-ganda ng sikat ng araw. Ako naman, tapos ko lang mag-breakfast at nagluto ng breakfast. Nakakain na rin ako. Si hubby ko ay naliligo. Ayan. Anong oras na? 10:30 na guys, pero parang wala pa akong naririnig na ingay sa labas. Alam nyo yun. <laughs> Isang housemate ko umuwi kagabi ng maaga. Sabi niya masama daw yung pakiramdam. So, wala naman na nawala na yung pananakit ng katawan ko at saka lagnat. Ubo na lang guys. Ayan, konting ubo. Plema. Ayan. Yung anak ko hindi na rin nilalagnat. Nakikipag-ano na siya. Laro. <laughs> Parang bumabalik na yung sigla ng anak ko, guys. Ayan. Anyway, ayan, hinihintay ko lang magising yung baby ko, guys. Tapos na, maliligo na kami. And then, yun. Kasi maya-maya kami na lang ulit ng anak ko dito sa bahay. Pasok na sila sa trabaho. Yung iba pumasok na. Yung iba na lang. Alas 11 kasi ng umaga yung pasok nila. Ayun. Yan ang update natin for today's video. Ayun. Huh? Hmm? Hmm? Hmm?